Ang Aking Mga Kabata ni Dr. Jose P. Rizal. Kapag ka ang baya'y sadyang umibig sa kanyang salita, kaloob ng langit, lansang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayon, mga kaharian, at isang tao katulad kabagay ng alinmang nilikha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa tulad ng isang tunay na ina ng tala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at sa salitang anghel, sapagkat ang Poong maalam tumingin ang siyang naggawad nagbigay sa atin. Ang salitang natin huwad din sa iba. May alpabeto at sariling letra na kaya na walang dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.